Yan, gandang gabi na po at ito po si Ate Meriam. Nagba-vlog-vlog na naman. Yes, baby, alright. Good morning. Gandang gabi na sa inyo dyan, mga guy. Natanaw ko na naman si Kuya Jeff na wala na naman. Kaya ako'y tatakbo na. <laughs> Tuwing na ta- eh, tatakbo na ako kinuha ko ang cellphone ko, mga guys. Nawala na Kuya Jeff. Nasaan kaya yun? Magbablog-vlog kami ng konti. Yes, baby, alright. Gandang gabi na po dyan sa inyo. Ang ganda na po dito. Madami na pong mga bisita, di ba po? Oh, gaganda na po ng mga ilaw, mga guys. Oh, madami na ditong mga bisita. Ang gaganda po ng mga unti-unti na po. Yan, ang gaganda na po dito ng mga <clears throat> titingnan po natin mga guys kung anong kaganapan dito. Ay, ang ganda. Ang daming bisita mga guys. Ganda po ng view dito. Mga bisita dito. Mm, ang dami-dami ng mga bisita. Mga ba. Dito tayo mga guys, madami akong natatanaw na aso. Ah, diba? Ang ganda. <laughs> Ang ganda-ganda na dito. May palaruan pa dito, volleyball. Yan po, mga ano. <clears throat> Diba po, ang ganda dito ng mga view. Wow! Ayun po, oh, may mga bisita na po siya, oh. Yan, mga guys. Yan, oh. Yan, unti-unti na po ang dumadating po ang mga bisita, mga guys. Oh, gaganda na. Summer together na. Summer. Summer together na dito at may palaruan pa dito mga volleyball. Volleyball. Mga volleyball, may palaruan po. Yun po, mga nagba-volleyball yun, mga bata, mga <clears throat> ito po yung ano, yung kubo ni yan. Titingnan natin si Tolits. Para natanaw ko si Tolits. Parang natanaw ko si Kuya Jeff. Nawala na naman si Kuya Jeff. Nasaan ka, Kuya Jeff? Tinitingnan-tingnan ko si Kuya Jeff. Natanaw ko. Para makapag-vlog kami kaunti. Nawala na naman si Cho.
Ang dami pa po dito mga... Kadami ba namang mga aso dito, kaya ako titingnan ko si Kuya Jeff baka nandito. Hello mga guys! Gandang gabi na po dyan sa inyo mga guys. Gandang gandang gabi na po. At titingnan po natin dito kung sino po rin dadaan mga guys na bisita. Sobrang dami na po dito guys na mga bisita pamula po doon sa kaduluduluhang yon. May mga bisita po, po yan. March na kasi po, kaya po unting-unti na nagdadatingan po dito ang mga turista at <clears throat> mga mga sari-sari. Yan. Kung saan-saan lugar sila. Matiga Maynila po. Kung saan-saan lugar, sari-sari pong lugar. Napunta po dito. Kasi po maganda po talaga dito. Yan, bisita po yung naglalakad na ayan. Yan, bisita po yan mga guys. Sobrang dami ng bisita. Mga guys, ang dami-dami dito mga bisita. Gandang hapon po na, te. <laughs> King Rolly, Rolly. Wala si Kuya Jeep. Natanaw ko si Kuya Jeep na wala. Yes, baby, alright. Para lang po ako may ma-upload na naman kasi po wala na po akong i-upload ngayon. At kahit po papaano ay may i-upload po ako. Nawala si Kuya Jeff siya. Uuwi na ako nito. At wala si Kuya Jeff. Bak biglang nawala na naman. Kaya ako'y tumakbo para makapag-vlog kami. Nawala na naman. Ito po yung resort po ng dati ko pong amo yan. Dito po nag-extra po yung asawa ko. Yan, di ba po, gawa na. Ito po yung ginawa ng mga asawa ko. Labor po siya dito, labor. Ay, walang, walang ilaw dito sa aking amo. Baka ilang, baka po may pinuntahan po sila. Wala pa pong ilaw. Yan, mamaya po kasi pong uwi nila. Kasi po siya ay may tindahan po din sa palengke. May mga pwesto po din siya sa palengke. Yan mga guys, at <clears throat> aabang-abangan ko muna dito si Kuya Japper. Baka sakaling makikita ko siya. Aabang-abangan muna sandali at ako yung upo muna dito at tatanawan, tanawan ko po siya mga guys. Yes, baby, alright. <laughs> Ako po, ang daming guyot po dito sa inupuan ko mga guys. Dito muna ako mag-aabang-abang, baka makikita ko.
Hihinto-hinto muna ako. Sandali lang. Wait, wait lang. Mga guys, babantay-bantayan ko dito. Baka makikita ko. Pero pag hindi ko siya ngayon nakita nga, ito, bukas na lang. Yes, baby, alright! <laughs> Gandang gabi po. Yun yung bang, bang, bangka po yun ni Tatay Ski. Yung nasa laot pong yun. Bangka po niya yun. Yun mga guys, yun po. Yan, ang, ayun ang bangka po ni Tatay Ski. Yun, may ilaw pong yun, yun. Doon po siya nakaparada. Yan mga guys, yan pong mga bangkang nakababa pong yan. At lahat po yan po ay maglalautan na po. Ang mga huli po niyan ay mga lobster. Yes, baby white. At parang hindi ko na natatanawan at <clears throat> at bukas ko na uli po siya titingnan uli at <clears throat> hindi ko po siya nakita ngayon. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Mm. Mm. <laughs> Mm. <laughs> Aba, ano ba yung napindot? Mm.